Yes, uh, update tayo dito sa Manila North Cemetery mga katabloidista. Kung kanina ay uh, mangilan-ngilan, no? At uh, hindi gaano marami pa yung ito. Ngayon ay uh, siksika na. At uh, dahil nga bumuhos yung uh, ulan dito sa parte ng uh, Manila North Cemetery ay dumagsa na itong uh, ating uh, mga kababayan na magtutungo sa loob ng uh, uh, ng uh, Manila North Cemetery para dumalaw doon sa kanilang uh, yumaong mahal sa buhay, ano. Sa ngayon ay kaya ganito yung uh, uh, pila ay dahil uh, ini-inspeksyon, ano, yung uh, mga kagamitan at uh, hindi na nga pinapayagang maipasok yung uh, gaya ng uh, matatalas na bagay, sigarilyo, lighter, pabango, baraha at uh, higit sa lahat yung uh, nakalalasing na inumin ay uh, talagang uh, ipinagbabawal. So kaya mahigpit yung uh, isinasagawang uh, pag-inspeksyon at uh, kukumpiskahin, no, yung uh, mga bagay na ipinagbabawal. Sa ngayon ay uh, medyo tumila, no? Ambon na lamang yung uh, nararanasan dito sa parte ng um, Manila North Cemetery. Ngunit uh, ito na, dumadagsa na itong ating uh, mga kababayan nga, no? So yan po ang uh, sitwasyon dito ngayon sa Manila North Cemetery. Ako si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter, walang inaatrasang balita.